Sa pagsisimula ng pasukan, pinili ni Education Secretary Armin Luistro na bisitahin ang ilang paaralan sa Autonomous Region in Muslim Mindanao o ARMM. Nais ni Secretary Luistro na personal na makita ang pagbabagong nagaganap ngayon sa rehiyon sa larangan ng edukasyon. Kasamang bumisita ni Secretary Luistro sina ARMM DepEd Secretary Atty. Jamar Kulayan at Deputy Mission Officer ng Australian Embassy David Dutton. Sa kabila ng maulang panahon at maputik na daanan, tinungo ng grupo ng kalihim ang mga paaralan sa liblib na lugar ng probinsya ng Maguindanao. Sumama sila Secretary Luistro sa flag raising ceremony sa Ladia Elementary School, Sultan Kudarat, Maguindanao at namahagi rin sila ng mga libro dito. Ayon kay Secretary Luistro, maliban sa mga pangangailangan ng mga eskwelahan, nakita niya rin ang malaking pagbabago at pag-unlad ng sistema at ang mahusay na pamamalakad ng DepEd sa ARMM.
Alam mo, noong mga nakalipas na taon, ang tingin ng mga Pilipino, ang ARMM at ang mga eskwelahan sa ARMM ay puro mga palaging recipient. No? Hihilingan ko ang ating ARMM Secretary Kulayan na sila naman ngayon, panahon na para ang ARMM ang magbahagi ng kanilang kaalaman, yung kanilang best practice sa ibang bahagi ng Pilipinas.
Labis naman ang tuwa at pasasalamat ng mga guro at mga estudyante sa pansing ibinibigay sa kanila ng pamahalaang nasyonal at ng rehiyon. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working ARMM Government.